Welcome po sa Billy Coin Buyer TV mga kabarya. Pag-uusapan po natin dito mga kabarya, itong dalawang 1997, alin nga ba mga kabarya ang mas mahal ang value? Itong may mint mark o yung walang mint mark? Para po sa mga hindi pa nakakaalam kung ano po yung mint mark, ito po yung marka ng barya. Yan po yung tinatawag na mint mark mga kabarya. Ayan, dapat pamilyar kayo dyan sa mint mark. At itong isa mga kabarya ay wala pong mint mark. Alin nga ba dito ang mas mahal ang halaga? Okay, para po sa mga hindi pa po nakakaalam ng mga binibili ko pang coins, still looking pa rin po ako mga kabarya ng 1 peso 2005 at 5 peso na 2006, 2007 at 2008. At yung 10 peso po na 2007 at 2009. Mga kabarya, update ko lang din po kayo sa bili ko sa piso 2005. Kapag hindi na po kaganda ang kondisyon ay pinapalitan ko na lamang po ng 200 hanggang 400 pesos mga kabarya. Pagkagandahan naman po ay binibili ko po ng 500 hanggang 1,000 pesos mga kabarya. Yan na po yung updated price ng bili ko dyan sa piso na 2005. At syempre po yung 5 peso na 2006, 2007 at 2008. Ang updated price ko po dito mga kabarya ay 1,000 hanggang 2,500 po kapag may magandang kondisyon. Kapag hindi po kagandahan yung kondisyon ay mababa na lang po ang bili ko mga kabarya. Lagi nyo pong panonoorin mga kabarya yung latest upload natin para po ma-update kayo sa mga presyo o bili ko sa mga barya na aking hinahanap. At sa 10 peso naman na 2007 at 2009, ang updated price ko po dito mga kabarya ay 1,000 rin po hanggang 2,500. Para po sa mga nagtatanong mga kabarya kung saan po sila magsisend ng mga coins o paano nyo po ba maibebenta sa akin yung mga barya nyo. So dito nyo po isisend sa aking Facebook page na Billy Coin Buyer PH. I-search nyo lang po yan sa Facebook at lalabas na po yan, Billy Coin Buyer PH. So dyan po kayo magsisend ng mga coins na aking hinahanap. Ang gagawin nyo lang po ay pipicturan nyo lang po yung coins ng nakapokus at isisend nyo na po sa ating Facebook page, Billy Coin Buyer PH. So ganun lang po kadali yung transaction At kapag po yan ay isa sa mga hinahanap ko, ay sure naman po ako na bibilin ko po yan. So legit collector po tayo mga kabarya. At sa susunod na video, ipapakita ko po sa inyo mga kabarya yung mga nabili kong coin sa ating mga supporters. Okay? Yung mga nakikinig pong mabuti mga kabarya, yun po yung may tsansa na manalo ng mga giveaway natin sa mga darating na updates. Kaya tumutok lang po kayo dito sa Billy Coin Buyer PH. Okay, para po sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe lang po kayo at i-hit nyo lang po yung notification bell para ma-update po kayo mga kabarya at ma-notify po kayo sa inyong mga cellphone para hindi rin po kayo mahuli sa mga updated price ng ating mga BSP coins. Okay mga kabarya, pag-usapan na po natin itong 1997 na walang mint mark at yung 1997 po na meron mint mark. So ito po yung kadalasan na tinatanong sa akin mga kabarya. Itong dalawang klaseng 1997 na 5 peso coin. Okay mga kabarya, makikita nyo po ito sa Lazada at ganyan po yung presyo niya. Ayan. At meron din po sa eBay, makikita nyo, ganyan po yung presyo niya. Okay? So dapat pamilyar po kayo sa mga coins. Mag-research din po kayo kung magkano nga po ba ang totoong value ng 5 peso na ito. Okay, para po sa aming mga collector ay face value lamang po ito mga kabarya. Dahil hindi naman po ito semi-hard to find. At ito po ay kasama po sa mga common coins na kadalasan nakikita pa po natin. Kaya ito po para sa amin ay wala pa pong collector value o wala pong halaga sa aming mga kolektor. Ang halaga lamang po ng 5 pisong ito ay 5 piso rin po at hindi na po tataas yung value nito sa 5 piso. So yung mga nagbebenta po sa Lazada ay nagbabaka sakali lang po iyan. At yung mga nagbebenta po sa eBay ay nagbabaka sakali rin po sila na baka mabenta o posible na yun po ay isang error coins o isang rare coins. Kaya wag po kayong maniniwala basta-basta sa mga video na inyong napapanood o litrato na nakikita. Dapat po ay mag-research din po kayo para malaman nyo po ang totoong collector value ng ating mga coins. So, yun lang po mga kabarya at maraming maraming salamat. Sana nagustuhan nyo po yung ating video at paki-like naman po yung ating video at i-share nyo na rin sa inyong mga kaibigan. At baka sila po ay hindi pa po alam yung ating binibiling coins. Hanggang sa muli mga kabarya. I-message nyo lang po ako sa aking Facebook page kapag may ibebenta po kayong mga barya na aking hinahanap. Maraming maraming salamat po.